Karon naa na sad ko'y nadunggan, no. Ayaw gyud mong tuo ana. Ingon sila naa kuno'y music, gamay kunog income. Yes, gamay siya kaysa original audio, no? Pero kung patok kaayo ang video nimo, believe me, ayaw po ninyo taasa kayo nga ma-under mo sa copyright ang music. Kailangan short music ra siya. Kay naka-experience ko for 7 seconds ra to, pero ang nakakwarta ato siya is 180 USD. Okay? Only for one video. Kung putok kayo siya nga video. So kamo diha, ayaw jud mo kuan. Kaning mahimo kang content creator. Dili lang ingon nga sikag upload og video. Learn to explore unsaon mga tutorial ba, maminaw mo. For example, unsaon pag kuha sa mga music nga dili ka mo under og copyright, kailangan studyhan na ninyo. Ayaw mo gamit og music nga naa sa ubos ay kanang naa gani sa babaw gani ron imo i-click ana, ayaw na kay under gyapon sa copyright ni abtan og mga tuig-tuig. Labi nang dako na ka sa views, malo kay na sila. Kanang dagko na kay views, ingon siya ang earnings ana mapunta sa music or under so copyright match, eh, delete ay nimo, i-delete. Sayang ang video. Mao na akong advice ninyo, pagkuha mo og mga music kanang dili under for copyright. Kailangan short ra siya. Okay na kisinabot ta. Kung nagapangutana asa manguha mo og mga music, just comment down lang gyud kay tudloan ka mo. Okay, paminaw lang pod. Kay labad kay ng ulo na to si balik ani, then ang uban kay balik pangutana, mao ra kaya pong tawa na magbalik og pangutana.